Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos ang kanyang mapangahas na eksena sa action thriller series na Incognito, tila marami ang nakakita ng bagong sexy star potential kay Maris Racal. Sa isang viral na eksena, makikitang nakabra at panty lamang ang aktres habang tumatakbo sa Baguio, isang eksena kung saan hinahabol siya ng mga kalaban. Bukod sa tapang niyang hindi alintana ang lamig, kapansin-pansin din ang kanyang fit at flawless na katawan, na siyang umani ng papuri mula sa netizens. Dahil dito, hinihiritan ng ilan si Maris na subukan ang mga mas daring na proyekto, partikular na sa VivaMax, isang streaming platform na kilala sa pagpapalabas ng mga bold at sexy films. Bagamat game si Maris sa intense at daring roles, hindi pa siya nagpapakita ng interes sa pagpasok sa sexy genre tulad ng iba pang aktres na sumabak sa VivaMax films. Sa ngayon, mas nakatutok siya sa drama, comedy, at action projects gaya ng Incognito, kung saan pinuri siya hindi lang dahil sa kanyang sexing pangangatawan, kundi pati na rin sa kanyang husay sa pag-arte. Ano sa tingin niyo? Dapat bang subukan ni Maris ang mas daring role sa VivaMax? O mas bagay sa kanya ang mature pero classy na roles?